Mo, natural, no?
Oh, salita ka. Ano ba yan? Nakamotor ka ba?
Masarap pala.
Baka, oo, delikado kasi.
<laughs> Masarap pala magkuskus, ha, pag ano, ganito ang sasakyan mo.
Na-helmet. <laughs> Para bang ano yan? Nakamotor na matakot na madisgrasya, no?
Oo, kaso lang ay, yun na nga ang problema, parang bigat pala nito.
<laughs> Ano yan? Uy! Ano yan sa likod mo?
May umangkas.
Ano yan?
Ano yan, naangkas?
Bigat! Kaya pala mayroong ano, buntot eh.
May Amerikano pala dyan sa likod.
Putik na yan.
Baka mayroong nakasakay na iba dyan.
<laughs> Parang buntot, ah. <laughs> Ibay talaga.
Ito ang dapat na sakyan nyo. Sapagkat hindi na kayo magagastos ng gasolina. At kung may swerte, mayroon ka nang kinudkod na niyog, pwede mong kainin. Ito ay panawid gutom, wala nang makain. Niyog na lang.
Naka-helmet pa. <laughs> Okay lang yan. Okay lang yan. Na ganyan talaga yan. Magkudkod ng niyog, naka-helmet.
Ito na ang uso ngayon. Walang pahinga.
Viral.
Para kang tumawid ng karuyog. Parang salingsing. Narito po kami ngayon sa bahay ni Pare Peter Pan. Kasama ko si Javaman. Ako naman si Lakay naman. Kaya sa sobrang gutom, wala nang makain ako. Gusto kong niyog ang kainin. Sarap palang kudkurin ito, ah, oh.
Talaga.
Uy, ah. Pinasarapan na talaga, ah. Matulin, eh. Ah, bante. Walang tigil ito. Kabutan. San Agustin. Kabutan, San Agustin.
Sarap.
Aduh.
Smile.
Garlukad, ah. Ang gandang kudkuran, ang ganda. Ito, kangking.
Ay, na, malapit na. Malapit na. Kunting oras na lang. Minuto. Tapos, minuto. Segundo. 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah. Aray ko!